So, hello guys! Welcome back to my channel. So, habang naghuhugas tayo, magchika-chika tayo. So, ang topic natin ngayon ay bakit nga ba maraming nai-scam na mga Pinay sa paghahanap ng AFAM. So, ayan. So, nag- magbibigay ako ng mga tip kung paano kayo na hindi kayo may scam ng mga chinachat nyo na kunwari eh akala nyo totoo sa inyo. So, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa sa mga tips na yan, ano. So, sa mga hindi nakakaalam guys, ay meron akong asawang AFAM. So, um, hindi naman ako na-scam ng, ng kahit na sinong AFAM sa mga nakachat ko kasi wise din naman tayo. Tayo yung nang-scam, char. <laughs> Hindi. Joke lang yun. So, kapag kayo naghahanap ng mga AFAM guys or AFAM na magiging asawa nyo, ay maging ano kayo, vigilant sa kanilang mga um, sinasabi tungkol sa buhay nila. So, pag sa tingin nyo, balang uh, pag tumagal-tagal na yung relasyon nyo, yung pag nakuha nyo yung loob ng AFAM nyo, pag nakuha na niya yung loob nyo, meron niya dyang instant na manghihingi siya ng pera sa inyo. So, may mga scenario yan na kunwari, uh, papadalhan ka ng bagay or pera or whatever reason. Tapos, bibigyan ka ng tracking number, blah, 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 para kuno ay napaka-legit ng, ng kanyang transaction na yun na nga, eh, on the way na yung padala sa inyo. So, pag once na may nag-text sa inyo at humingi ng pera dahil sa chu-chu-chu-chu, that is a red flag. Okay? Red flag na yun guys kasi ano, pag ang AFAM nagpapadala ng gamit sa inyo, wala na kayong babayaran kasi pag nagpadala yan sila, yung genuine na AFAM, ibayad na yan lahat. So, sigurado yan makakarating sa inyo. So, red flag yun pag may nanghihingi sa inyo ng pera. Pangalawa, sasabihin nila, pupunta sila sa bansa natin, tapos sasabihin, eh, may stranded kung saan-saan at hihingi ng, ng tulong sa inyo. That's also another red flag.
So, pangatlo, eh, yung sa sasabihin nila, tutulungan ka nila na pumunta sa bansa nila, bla bla bla, kukuha sila ng agency sa Pilipinas, bla bla bla. Tapos, yun na nga, syempre, sasabihin sa'yo, kung gusto mo pumunta sa bansa ko, syempre, kailangan hati tayo. Hati tayo sa gastusin. So, ang totoong AFAM, guys, na talagang seryoso sa'yo, hindi ka papagastusin pagdating sa visa. Sila yan lahat. So, another red flag. Basta once na nagpapalabas ka ng pera sa bulsa mo kapag may AFAM ka, it's a red flag. So, magpalabas ka lang ng pera kung mag-asawa na talaga kayo or mag-boyfriend na talaga kayo, yung nagtutulungan kayo, dun ka lang magpalabas ng pera. Pero pag bago lang kayo na hindi pa kayo nagkikita, magkikita pa lang, or whatsoever other reason na hindi pa kayo talaga nagmi-meet up ng chinachat nyo na AFAM tapos nanghihingi sa'yo ng pera, it's a red flag. So, huwag kayo padadala dun, guys. So, yun lang yun. So, ano pa ba mga tips natin ng mga red flag? So, marami akong ano, mga message na, na may mga hindi ko naman kakilala. So, usually yung mga may nagtatanong lang kasi nakila, nakita nila sa vlog ko na may asawa akong AFAM, may mga nanghihingi ng advice minsan pag may mga kachat sila na ganito, ganito, ganon yung ginagawa ng mga kachatmate nila sa kanila. So, kaya, alam nyo yun. Tsaka na-experience ko rin yun. As in, experience ko rin one time na taga dito sa U K yung lalaki. Tapos, magpapadala daw siya ng singsing, engagement ring namin. Tapos, um, basta marami siyang pinadala. Tapos pera, bla bla bla. Tapos pagdating dun sa Thailand, eh, na-stock up yung bagahe. Tapos, yun nga, may nanghingi sa akin na, may nag-message na hihingi daw ng bayad para ma-release ng custom yung padala. Nope. Hindi na, hindi kami nagbayad ng singkong shilling. Bahala ka dyan. So, pag mga ganun guys, huwag kayong papadala sa mga ganung bagay. Kasi, as I repeat, as I will repeat that again, yung tunay na AFAM na naghahanap ng mapapangasawang Pinay o kahit anong lahi man yan, hindi ka papagastusin. Hindi ka papagastusin hanggat hindi pa kayo mag-asawa. Char. <laughs> Hindi naman kasi. Pagdating na kasi, pag nag, mag, nag-asawa na kayo, pagkasama niyo na yung asawa niyo, so, Minsan, bilang asawa, hindi mo rin naman maiiwasan na hindi ka tutulong sa asawa mo, lalo na kung makikita mo naman na tama lang yung kinikita niya dito. So, kung may trabaho ka naman, bakit hindi ka mag-share, di ba? Hindi naman pwede yun, iasa na lang natin lahat sa asawa nating AFAM or boyfriend nating AFAM. Kung kaya naman natin na tumulong para hindi naman masyadong mabigat din sa kanya yung lahat ng gastusin. Kasi pagdating sa mga bansa ng mga AFAM natin guys, eh, walang libre. Lahat binabayaran. So, swerte na lang tayo kung, kung yun na nga, mayaman yung mapapangasawa nating AFAM, eh, kahit di tayo gumastos or atin man yung pera natin, no problemos. So, pag nag-asawa ka na kasi ng AFAM guys, as in, ano naman, maganda naman yung buhay kung magkasundo kayo, nagmamahalan kayo, nagtutulungan kayo. Tsaka, yun yung the best thing kung nagkakaintindihan kayo at nagmamahalan kayo, nagtutulungan kayo. So, hindi na big deal kung ikaw babae ay nagpapalabas ka rin ng pera mo for the sake of gastusin sa mga, sa mga bills niyo. So, it's not a big deal. Ganun talaga kahit saan kang lupalop ng mundo, kung, kung hindi kayo mayaman ng asawa mo, you have to help each other. So anyway, yun nga lang yung aking tips habang ako ay naghuhugas dahil um, wala na ako masyadong na-upload sa YouTube ko. So, yun yung aking tips sa mga naghahanap ng AFAM dyan. So, ayan guys. So, hindi pa rin ako tapos maghugas. So, pero i-end ko na yung aking video para para naman hindi masyadong mahaba. Pasensya na sa kalat yan guys kasi hindi pa talaga ako tayo tapos magligpit ng mga kalat dito sa bahay. Kasi um, katutulog lang akin ng aking baby. So, ako nga, antok na nga ako. So, pero kailangan pa magligpit ng kusina bago matulog. So, magligpit tayo. Walang katapos ang ligpit. Tapos bukas, ganun na naman ulit. So, anyway guys, thank you for watching and see you next time. Bye! Punasan ko muna yung kamay ko. Wala akong makitang towel sa likod ko. Punas na lang sa damit. <laughs> Cheers! Bye!